Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha. Hi mama. Ha ha ha. Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin to ng pagkain. Let's go, mga kabrum brum, let's go. Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon kay nanay na tutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, let's go.
Dito na tayo sa McDo, mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok na tayo. Let's go para bumili ng pagkain.
Let's go, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin tong pagkain kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, kay nanay na natutulog siya sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun si nanay, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go. Dito siya, mga let's go, mga kabrum brum, nabigay na natin pagkain kay nanay. Let's go.